Aries, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 14, number 22. 3 digits, number 3, number 9, number 6. Anim na numero, number 8, number 15, number 24, number 31, number 40, at number 47. Taurus, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 10, number 19. 3 digits, number 5, number 7, number 2. Anim na numero, number 11, number 14, number 28, number 35, number 42, at number 10. Gemini, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 11, number 8. 3 digits, number 4, number 8, number 1. Anim na numero, number 7, number 13, number 20, number 29, number 38, at number 42. Cancer, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 16, number 9. 3 digits, number 2, number 5, number 9. Anim na numero, number 3, number 12, number 21, number 34, number 41, at number 30. Leo, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 18, number 2. 3 digits, number 1, number 6, number 8. Anim na numero, number 5, number 11, number 23, number 32, number 39, at number 17. Virgo, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 12, number 8. 3 digits, number 3, number 7, number 4. Anim na numero, number 26, number 17, number 20, number 30, number 43, at number 8. Libra, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay.
2 digits, number 21, number 2, 3 digits, number 9, number 4, number 7. Anim na numero, number 2, number 10, number 19, number 25, number 37, number 28. Scorpio, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 15, number 10. 3 digits, number 1, number 5, number 8. Anim na numero, number 7, number 16, number 22, number 33, number 11, at number 49. Sagittarius, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 13, number 11. 3 digits, number 2, number 6, number 9. Anim na numero, number 30, number 14, number 18, number 27, number 35, at number 12. Capricorn, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 17, number 20. 3 digits, number 4, number 8, number 5. Anim na numero, number 22, number 12, number 20, number 29, number 38, at number 18. Aquarius, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 20, number 23. 3 digits, number 7, number 1, number 9. Anim na numero, number 6, number 15, number 21, number 28, number 37, at number 2. Pisces, para sa LOTTO, ang pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. 2 digits, number 9, number 22. 3 digits, number 3, number 5, number 8. Anim na numero, number 32, number 11, number 18, number 26, number 34, at number 40.